So ayun mga idol, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Bale, may i-share lang ako sa inyo mga idol. I-share ko lang sa inyo kung paano ko nakuha yung 60K watch hour within 2 months. Diba? Ang bilis niya. Bale, ganito lang yung gagawin niyo mga idol. Ha? I-share ko lang din sa inyo para yung mga wala pang 60,000 watch hour dyan. Ayun, para sa inyo to. Bale, ang gagawin nyo guys, diba nagla-live kayo? Diba gumagawa kayo ng mga live na video? Mga isang oras, diba? Minsan lampas pa. Ang gawin nyo, maggawa kayo ng extra na account ng Facebook o kaya Facebook ng kapatid nyo, ng anak nyo, o ano, basta magawa kayo kahit mga dalawa lang, ganun. Tapos ang gagawin nyo lang, panoorin nyo lang yung live nyo. Yung ginawa nyong live, panoodin nyo ng extra nyo na account. Yung extra na cellphone nyo, halimbawa. Ganun. O kaya halimbawa, wala kayong gagawin, matutulog na kayo, o kaya yung nakatambay lang kayo, panoodin nyo lang yung video nyo na ginawa. Ganun lang ng ganun, araw-araw. Kasi ganun lang yung ginawa ko eh. Ang ginawa ko dito, pagpapasok ako ng trabaho, iniiwanan ko yung dalawang cellphone ko. Yung extra ko na cellphone, iniiwanan ko. Ipiniplay ko mismo yung live ko. Pero pag dalawa yung gagamitin mo na pampanood, dalawang video yung papanoodin mo, hindi siya yung parehas para mas maganda. Halimbawa, yung isang cellphone, yung isang video, yung isang cellphone, yung isang video. Ganun yung gagawin nyo para magkaiba. Hindi siya pwede yung isa. Ganun lang. Ganun lang yung ginawa ko araw-araw. Tapos pagdating ko galing trabaho sa gabi, ganun ulit yung ginawa ko habang natutulog ako. Naka-play lang siya. Dire-diretso talaga. Wala nang kwan yung cellphone. Siguro may patayan lang talaga pag nalobat siya kasi iniiwanan ko siya ng hindi naka-charge. Tapos every update niya araw-araw nakikita ko talaga 2,000 plus yung watch hour niya. Minsan mababa 1.5 pero minsan mataas talaga. Kaya nakuha ko agad siya ng siguro naman lampas ng 2 months, mga 2 months and 10 days ganun. Basta nakuha ko siya ng ganun kabilis. Kaya lang pag nanood kayo ng video, hindi yung hahanapin nyo yung video nyo ha, hindi yung i-scroll hahanapin nyo yung video nyo tapos i-play nyo. Pag ganun ang ginawa nyo, pag pinilay nyo siya, automatic yun, pag nag-end na siya, magpapalit siya ng ibang video. Minsan, hindi sa inyo yung papalit doon, di ba ganun yun? Kaya ang gagawin nyo, doon sa may profile nyo, di ba sa baba nun may nakalagay na videos, saka yung pictures. Yung mga videos, pag kinlik nyo yung video, makikita nyo doon lahat ng ginawa nyo na video, di ba? Nandun yung mga reels, yung mga live, di ba? Nandun yun. Doon nyo hahanapin yung live. Tapos doon nyo siya i-click, doon nyo siya papanoodin. Kasi magluloop yung video na yon, dire-diretso yon. Pag nag-end siya, magpe-play ulit siya dire-diretso. Ganun. Hindi siya mismo doon sa i-scroll mo, sa may kwan mo, sa may profile mo, hanapin mo yung video. Kasi pag doon mo ginawa, hihinto yun, magpapalit siya ng video.
Kaya doon sa may videos nyo, doon nyo siya hanapin. Hanapin nyo yung live nyo doon sa may mga videos nyo na na-post. Yon, para magluloop. Dire-diretso yon. Ganun lang kasimple yon. So, ayun guys ha. Ganun lang yung gawin nyo. Follow and share. Let's go. Peace out.